Malaking balita para sa ating mga nakatatanda, opisyal nang magsisimula ang bagong programa ng pensayon ngayong Oktubre at Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, at inaasahang makaapekto ito sa milyon-milyong benepisyaryo. Hindi lang ito basta anunsyo, ito ay isang mahalagang pagbabago para sa ating mga lolo't lola na matagal nang naghihintay ng ginhawa sa kanilang pamumuhay. Sa panahong patuloy na tumataas ang presyo ng pagkain, gamot, at pangunahing bilihin, napakahalaga ng balitang ito. Ang mga nakatatanda na buong buhay nagtrabaho at nagsakripisyo para sa kanilang pamilya ay magkakaroon na ngayon ng mas malinaw na suporta upang mamuhay ng may seguridad at dignidad. Hindi lamang simpleng dagdag sa buwanang pensayon ang usapan dito, kundi isang malawakang pagbabago na nagdadala ng mga bagong benepisyo, mas pinalawak na kwalipikasyon, at karagdagang tulong na tumutugon sa aktwal na kalagayan ng ating mga kababayan ngayon. Isipin ninyo, sa wakas ay mabibili na ang gamot na dati ay pinagpapaliban, o mababayaran ang kuryente nang hindi na kinakailangang mag-alala kung saan kukunin ang pambayad. Ganito kalaking epekto ang hatid ng programang ito, at ilang linggo na lang ang bibilangin bago ito tuluyang ipatupad. Kaya't napakahalaga para sa bawat pamilya na nanunood ngayon na makinig at huwag palampasin ang bawat detalye. Kung may lolo't lola, magulang, o kapitbahay kayo na maaaring kwalipikado, ang balitang ito ay maaaring magdala ng napakalaking ginhawa sa kanila. Isipin ninyo ang gaan ng pakiramdam kapag nabawasan ang bigat ng gastusin sa pamilya, o ang tuwang dala ng isang nakatatanda na hindi na mag-aalala araw-araw kung saan kukunin ang pantustos. Hindi ito pangarap lang, totoo ito, at magsisimula na ngayong Oktubre at Nobyembre. Kaya manatili kayong nakatutok, dahil ipapaliwanag namin sino ang kwalipikado, magkano ang benepisyong matatanggap, at ano ang kailangang gawin para masiguro na makukuha ninyo ang tulong na ito. Huwag kayong bibitaw, maaaring ito na ang pinakamahalagang impormasyon para sa inyong pamilya ngayong taon. At bago tayo magpatuloy, pindutin na ang like button para mas marami pang kababayan ang makarinig ng napaka-importanteng balitang ito. Malaking balita, mga kababayan, opisyal na ngayong inanunsyo na magsisimula ang bagong programa ng pensayon para sa mga nakatatanda sa darating na Oktubre at Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ang proyektong ito ay itinuturing na isa sa pinakamalaking hakbang ng pamahalaan para tulungan ang ating mga senior citizens na matagal nang umaasa at naghihintay ng dagdag suporta. Sa panahon ngayon kung saan halos lahat ng bilihin ay nagtataasan, mula sa pagkain hanggang sa gamot, hindi matatawaran ang bigat at kahalagahan ng tulong na ito. Para sa marami, ang pensayon ay hindi lang numero sa papel, ito ang pinagmumula ng seguridad at pag-asa na makatawid sa araw-araw. Kung iisipin, hindi biro ang sitwasyon ng karamihan sa ating mga nakatatanda. Pagkatapos ng ilang dekadang pagtatrabaho, marami sa kanila ang wala ng sapat na ipon o pagkakakitaan.
Marami ang umaasa na lang sa kaunting ayuda o sa tulong ng kanilang mga anak at apo. Ngunit paano kung ang mismong pamilya ay hirap din? Doon nagiging napakalaki ang halaga ng bawat pisong ibinibigay ng gobyerno sa pamamagitan ng pensayon. Kaya ngayong inanunsyo na may bagong programa at mas malawak na benepisyo, natural lang na maging masigla ang usapan at umani ng interes mula sa lahat. Ang bagong programa ng pensayon ngayong Oktubre at Nobyembre ay hindi lamang simpleng pagpapatuloy ng nakasanayan. Ito ay isang reforma, isang pagbabago na may layuning gawing mas patas, mas malawak, at mas mabilis ang pagbibigay ng benepisyo. Ibig sabihin, hindi lamang iilang sektor ang makikinabang, kundi lahat ng seniors na dapat makinabang ay magkakaroon ng pagkakataon. Ang tanong, ano nga ba ang mga pagbabagong ito at paano makakaapekto sa bawat pamilya? Isa sa pinakamalaking binibigyang diin ay ang bagong benepisyo na ay dadagdag. Ayon sa mga paunang detalye, may dagdag na halaga sa buwanang matatanggap ng mga seniors. Kung dati ay sapat lang para sa ilang basic na gastusin, ngayon ay maaari nang makadagdag sa mas malalaking pangangailangan tulad ng gamot, kuryente, at pagkain. Para sa mga lolo't lola na araw-araw iniintindi kung paano hahatiin ang maliit na halaga, malaking ginhawa ito. Ngunit hindi lang yun ang maganda rito. Mayroon ding pinalawak na kwalipikasyon. Maraming senior citizens noon ang hindi nakasama sa lumang sistema dahil sa mga teknikalidad, kulang sa dokumento, hindi natapos ang proseso, o kaya naman ay hindi pasok sa age bracket noon. Ngayon, mas binuksan ang pintuan para mas marami ang makasali. Ang ibig sabihin nito, mas marami ng lolo't lola sa iba't ibang probinsya at lungsod ang makikinabang. Sa madaling salita, mas inklusibo na ito kaysa dati. Mahalaga ring tandaan na hindi lamang ang mismong senior citizen ang nakikinabang dito. Ang bawat pamilya na merong lolo o lola na makakatanggap ng pensayon ay magkakaroon ng karagdagang suporta. Kung dati ay halos buong pamilya ay nagsasalo-salo para tustusan ang gamot o bayarin ng kanilang matanda, ngayon ay mas mababawasan ang pressure sa mga anak at apo. Ang epekto, mas maayos na relasyon, mas konting alitan, at mas magaan ang loob ng lahat dahil alam nilang may tulong na dumarating buwan-buwan. Ngunit huwag nating kalimutan na kaakibat ng mga benepisyong ito ay ang urgency ng pagproseso. Dahil magsisimula na ngayong Oktubre at Nobyembre, kailangan ng bawat senior citizen at pamilya na alamin kung paano sila makakasali. Ano ang mga requirements? Saan pupunta? Paano magrerehistro? At gaano katagal bago nila matanggap ang kanilang benepisyo? Ito ang mga tanong na sasagutin natin habang nagpapatuloy ang video na ito. Kaya kung nanunood ka ngayon, siguraduhin mong manatili hanggang dulo dahil ang bawat impormasyon ay maaaring maging susi para hindi ka mahuli o mawalan ng pagkakataon. Isipin mo na lang, ilang linggo mula ngayon, maaaring hawak-hawak na ng iyong lolo o lola ang kanilang pensayon.
Pera na hindi lang para sa kanila, kundi para sa buong pamilya. Hindi ba't napakasarap isipin na sa halip na laging nag-aalala, maaari na silang ngumiti at sabihin, may panggastos na ako para sa gamot ko ngayong buwan. O kaya naman ay, hindi na kita poproblemahin, anak, dahil may natanggap na akong pensayon. Ang mga simpleng katagang ito, kapag narinig mo mula sa isang mahal sa buhay, ay sapat na para maibsan ang lahat ng pagod. Ngayon, balikan natin ang realidad. Marami pa rin ang hindi alam ang tungkol sa programang ito. Marami ang naguguluhan at nagtatanong-tanong lang sa kapitbahay o kakilala. Ang problema, minsan mali-mali o kulang ang impormasyon. Kaya napakahalaga ng pagbabahagi ng tamang balita upang ang bawat pamilya ay makapaghanda at makapagsumite ng kinakailangang dokumento bago magsimula ang pamimigay. Kaya, kung naniniwala kang mahalaga ang impormasyon na ito, huwag kalimutang i-like ang video at i-share para mas maraming kababayan ang makinabang. Ang programang ito ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito rin ay isang simbolo ng pagkilala sa kontribusyon ng ating mga nakatatanda. Matagal silang nagsakripisyo para sa lipunan, mga guro, magsasaka, manggagawa, at iba pa. Ngayon, panahon na upang suklian sila ng sapat na suporta. Hindi ito perpekto, oo, at malamang may mga magiging problema pa rin sa implementasyon. Pero ang mahalaga, may konkretong hakbang na at nagsisimula na sa Oktubre at Nobyembre. Kung ikaw ay nanunood ngayon, itanong mo sa sarili mo, may lolo o lola ba ako na maaaring makinabang dito? Nakausap ko na ba sila tungkol dito? Dahil baka sa sobrang busy ng lahat, hindi nila alam na maaari na pala silang makakuha ng pensayon. At kapag nalampasan nila ang deadline, baka sila ay mahirapan pang makahabol. Kaya't ngayon pa lang, tulungan natin silang maghanda. Habang papalapit ang Oktubre at Nobyembre, mas titindi ang balita tungkol sa pensayon na ito. Maririnig mo ito sa radyo, mapapanood sa T V, at mababasa sa social media. Ngunit tandaan, hindi lahat ng impormasyon ay tama. Kaya manatiling kritikal, at hanapin ang mga opisyal na detalye mula sa pamahalaan. Sa pamamagitan ng panunood mo ngayon, isa ka na sa mga unang nakakaalam, at may responsibilidad ka ring ibahagi ito sa iba. Mga kababayan, huwag nating sayangin ang pagkakataong ito. Para sa ating mga senior citizens, ito ang panahon upang makuha ang benepisyong matagal nang ipinaglalaban. Para sa mga pamilya, ito ang sandali upang makita ang mga mahal sa buhay na mas gumagaan ang dalahin. At para sa ating lahat, ito ang simula ng mas makataong sistema ng pagtulong sa mga tunay na nangangailangan. Kaya't huwag kayong aalis. Sa mga susunod na bahagi ng video, tatalakayin natin ang detalyado kung sino ang kwalipikado, magkano ang matatanggap, at ano ang mga hakbang na dapat gawin para masiguro ang inyong pensayon.
At bago tayo magpatuloy, muli kong ipapaalala, pindutin ang like button at i-share ang video na ito. Dahil sa pamamagitan ng simpleng aksyong yon, makakatulong ka sa mas maraming pamilya na malaman ang napakaimportanteng balitang ito.